Ang mga sandatang thermal, gaya ng mga missiles, ay labis na makapangyarihan at kayang burahin ang halos anumang kalaban. Ngunit nang bumagsak ang mundo, natigil ang produksyon ng mga ito. Ang tanging inaasahan nila ay ang mga natitirang nakaimbak, na siyang nagbigay dito ng napakataas na halaga. Maraming tao, kabilang si Jiang Yi, ang nagtaka kung bakit hindi pa nila ginagamit ang mga missiles upang direktang atakihin ang Eclipse. Tila nauunawaan ni Zhu Zheng ang kanilang pagkalito. Ang Eclipse ay may satellite jamming device, paliwanag niya. Bagaman kayang tukuyin ng ating nebula system ang pangkalahatang lokasyon nila, hindi nito kayang matukoy ang kanilang eksaktong posisyon. Sumabat si Lan Xincheng, kaya nitong harangin ang signal ng satellite sa loob ng 5 kilometrong radius. Tumango si Zhu Zheng bilang pagsang-ayon. Tama. Napakahirap targetin ng maayos ang ganoong kalaking lugar gamit ang mga bala. Pero huwag kayong mag-alala, sabi niya na may tusong ngiti. May inihanda kaming espesyal sa pagkakataong ito. Hindi nila ito makikita. Ramdam ng grupo ang pag-usbong ng pananabik. Parang may tinutukoy si Zhu Zheng na isang makapangyarihang lihim na sandata. Pagkatapos ng lahat, ang isang district level na organisasyon gaya nila ay tiyak na may mga lihim na armas sa kanilang arsenal. Sunod na tumayo si Zhu Fiyu, kapitan ng pangalawang koponan, upang ibahagi ang kanilang estratehiya. Matapos naming suriin ang ating nakaraang pagkatalo, napansin namin ang isang pangunahing pagkakamali, hindi natin dapat lubusang paghiwalayin ang ating mga puwersa. Kahit nahatiin tayo sa tatlong koponan, dapat manatili tayong hindi hihigit sa 2 kilometro ang layo sa isa't isa. At kailangan nating sundin ang isang patakaran, kapag nakatagpo ng kalaban ang isa sa mga koponan, kailangang agad na tumulong ang natitirang dalawang koponan. Hindi rin natin dapat hayaang kontrolin nila ang labanan. Sanay ang Eclipse sa pangangalap ng impormasyon. Alam nila ang ating mga kakayahan at nagpapadala sila ng mga kalabang partikular na dinisenyo para tapatan tayo. Kaya kung mapansin natin na inaangkop nila ang kanilang mga mandirigma para tugunan ang ating mga lakas, kailangan nating mabilis na umangkop at palitan ang mga kalaban sa gitna ng laban. Tumango ang grupo sa pagsang-ayon. Makatuwiran ang plano ni Zhu Fiyu. Nang marinig ni Jiang Yi ang mga salitang iyon, nagliwanag ang kanyang mga mata. Hindi niya napigilang pagmasdan ng mas maigi si Zhu Fiyu. Palitan ng kalaban? Napakagandang ideya, bulong niya sa sarili. Sa kanilang unang labanan, isa sa mga pangunahing dahilan ng kanilang pagkatalo ay ang katotohanang natapatan ng kalaban ang mga kakayahan ng kanilang kapitan. Sa antas na Delta, hindi na gaanong mahalaga ang mas mabababang ranggo. Ang kanilang mga kalaban, ang 13 miyembro ng Eclipse, ay pawang malalakas at mapanganib na pinuno na may kontrol sa buong rehiyon ng Kanto. Matagal nang iniisip ni Jiang Yi, kung nagpalit lamang sila ng mga kalaban at ginawang mas mahirap hulaan ang kanilang mga galaw, marahil ay hindi sila natalo ng ganoon kabilis.
Naging mas maingat ang kanyang pag-isip. Kung talagang may espesyal na paraan ang Eclipse para mangalap ng impormasyon, hanggang saan ang kaya nilang alamin tungkol sa kanya? Maaari ba nilang tuklasin ang kanyang tunay na lakas? At kung magagawa nila, sino ang ipadadala nila para harapin siya? Napakaraming pa niyang hindi alam. Nagpasya si Jiang Yi na mas mabuting manatiling maingat. Ang pinakamahalaga ay ang manatiling buhay. Si Zhu Zheng, ang pinuno, ay nagsimulang isaalang-alang ang ideya ni Zhu Fio para isama sa kanilang susunod na plano. Magandang mungkahi iyan. Pag-iisipan ko, sabi ni Zhu Zheng, sabay tango kay Zhu Fio. Wu Shifang, ikaw naman. Ibahagi mo ang plano ng inyong koponan. Ipinaliwanag ni Wu Shifang na ang mga miyembro ng Eclipse Group ay sobrang lakas, at kung susubukan nilang lumaban ng isa-isa, masyadong mataas ang magiging kabayaran para sa tagumpay. Ang pinakamabisang estratehiya, ani Wu Shifang, ay unti-unting pahinain sila gamit ang mas malaking puwersa. Malinaw ang kanyang plano. Magpadala ng 10,000 sundalo upang palibutan ang Jiangning Square. Bawat isa ay may dalang origin bullets. Pagkatapos, paulanan ng mabibigat na thermal weapons ang lugar hanggang mapilitan silang lumabas. Mayroon lang silang dalawang pagpipilian, tiisin ang walang tigil na pambobomba o lumabas at harapin ang libo-libong sundalong may dalang origin bullets. Gaano man sila kalakas, hindi nila matatagalan iyon. Pagkatapos niyang magsalita, natahimik ang silid. Lahat ay nakatingin kay Wu Shifang na may halong pagdududa. Pati si Jiang Yi ay bahagyang umiling. Sa huli, nagsalita si Lan Xincheng at sinambit ang iniisip ng lahat. Hinding-hindi iyon magiging posible. Itinaas niya ang kanyang salamin at tinitigan si Wu Shifang. Alam mo ba kung gaano kahirap gumawa ng origin bullets? Kahit sa Jiangnan Headquarters, ilang piling sundalo lamang ang may ganitong kagamitan. At napakalimitado ng ating supply. Ang armasan ang 10,000 sundalo ng mga bombang ito ay ganap na imposible. Sa totoo lang, kahit ang bigyan ng armas ang 1,000 sundalo ay hindi na praktikal. Ibig kong sabihin, hindi praktikal ang plano mo. Dumilim ang mukha ni Wu Shifang. Pinigil niya ang galit sa kanyang tinig at mariing sinabi, ngunit hindi sapat ang ilang dosenang mandirigma para talunin ang Eclipse. Kailangan natin ng mas maraming tauhan. Tumitig si Zhu Zheng kay Wu Shifang ng matalim. Naiintindihan niya ang takot at pagkabigo ni Wu Shifang, ang Jiangning City ay nasa ilalim ng kanyang responsibilidad at personal na laban para sa kanya ang banta ng Eclipse. Ngunit alam din ni Zhu Zheng ang masakit na katotohanan. Sa malamig na tinig, sinabi niya, simple lang ang layunin natin dito, pahinain ang puwersa ng Eclipse Organization. Saglit siyang tumigil bago nagpatuloy, ngunit hindi ibig sabihin na kailangan nating wasakin sila ng tuluyan sa isang hampas. Matalino at tuso ang mga taong ito. Mula sa Linhai City hanggang Jiangning City, nagawa nilang makalipat.
Kapag naipit sila, tiyak na tatakas lamang sila sa ibang lugar. Upang ganap na mapaligiran at malipol sila, kailangan natin ng 10 beses na dami ng tauhan kumpara sa kanila. Ibig sabihin, kailangan nating tipunin ang pinakamalalakas na mandirigma mula sa bawat lungsod sa Jiangnan. Ngunit kung gagawin natin yon, iiwan nating bukas ang ating mga depensa laban sa iba pang mga kalabang grupo. Nagbanggit siya ng isang sinaunang estratehiya sa digmaan, kilalanin ang iyong kaaway at ang iyong sarili, at mananalo ka sa bawat laban. Ngunit kapag malakas ang kalaban, umiwas. Kapag mahina, umatake ng matindi. Kumunot ang noo ni Wu Shifang. Ano ang iminumungkahi mo kung ganon? Tumigas ang tinig ni Zhu Zheng. Ang layunin natin ay harapin sila ng harapan at baliin ang kanilang tapang. Hindi natin kailangang lipulin ang bawat isa sa kanila ngayon, kailangan lang nating pahinain sila ng sapat para mawala ang kanilang kumpiyansa. Tandaan, nasa sariling teritoryo natin sila. May kalamangan tayo sa supply at mga reinforcement. Habang kayang mapunan ang ating mga sundalo, limitado ang bilang nila. 13 lamang sila at bawat laban ay magpapahina sa kanila. Kapag mas tumagal ang labang ito, mas pabor ito sa atin. Unti-unting tumango ang grupo, unti-unting nauunawaan ang plano. Hindi ito tungkol sa mabilisang tagumpay, ito ay tungkol sa matyagang paglalaro hanggang sa sila ang lumabas na panalo sa huli. Nakatawid ang tingin ni Deng Shentong kay Zhu Zheng, nakataas ang mga braso at nakapulupot sa dibdib. Saglit na lumabas ang bakas ng pagkainip sa kanyang mukha bago ito nagsalita ng may kumpiyansa. May mas madaling paraan, anya. Patayin lang natin ang kanilang pinuno. Kapag bumagsak ang pinuno ng kalaban, magkakawatak-watak ang natitira. Pagkasabi ni Deng Shentong, bahagyang ngumiti si Zhu Zheng. Pamilyar siya sa matapang na personalidad ni Deng. Palaging puno ng tiwala sa sarili, matapang, at minsan ay pabigla-bigla. Ngunit sa bawat pagkakataon, nagagawa niyang tapusin ang kanyang misyon. Iginagalang ni Zhu Zheng ang mga batang mandirigma na tulad niya, may tapang at kakayahan. Tumabi si Lan Xincheng kay Zhu Zheng at inayos ang kanyang salamin. Kaunti lang ang alam natin tungkol kay Phoenix Yuanren, ang leader ng Eclipse Group. Maging sa kanto, ang kanyang mga tala ay selyado. Batay sa kakaunting impormasyon na mayroon tayo, ang kanyang lakas sa labanan ay maitutulad sa mga kapitan ng ating 6 na pangunahing unit. Ibig sabihin, hindi magiging madali ang pagpapatumba sa kanya. Ngunit kung magtagumpay si Kapitan Deng, lubhang mapapadali ang ating kampanya laban sa Eclipse. Bahagyang tumingala si Deng Shentong, bumagsak ang kanyang mahabang pilak na buhok sa kanyang balikat, tila dumadaloy na talon ng liwanag.
Ang matatalim niyang mata ay puno ng kumpiyansa, hindi kayabangan, kundi tahimik na katiyakan ng isang taong kilala ang sarili niyang lakas. "Iiwan niyo sa akin ito," sabi niya ng kalmado. "Kapag natukoy ko ang aking biktima, hindi na siya makakatakas. Si Phoenix Yuan Ren ay para na ring patay." Matigas at tiyak ang kanyang tinig na nagpakalat ng katahimikan sa silid. Lumawak ang ngiti ni Zhu Zheng. Ngunit hindi lahat ay kumbinsido. Sa kabilang panig, si Baili Changqing, isa pang kapitan, ay may komplikadong ekspresyon sa kanyang mukha. Kahit siya ay isang pinuno rin, hindi niya kayang magsalita ng may parehong tiwala sa sarili tulad ni Deng Shentong. Maliwanag ang agwat sa kanilang lakas. Matapos magsalita si Deng, namayani ang katahimikan. Maliwanag ang plano at nauunawaan ng lahat ang kanilang mga tungkulin. Ngayon, oras na lamang ang hinihintay. Tumingin si Zhu Zheng sa paligid. Mayroon bang mga tanong? Kung wala na, dumiretso na tayo sa huling plano para bukas. Walang sumagot. Alam ng 13 mandirigma mula sa panlabas na lungsod ang kanilang mga posisyon. Hindi sila ang pangunahing puwersa sa labang ito, ang God Squad ang bahala roon. Ang kanilang papel ay gumawa ng mga oportunidad, akitin ang mga miyembro ng Eclipse sa mga bitag, at suportahan ang pangunahing pag-atake. Tumango si Zhu Zheng kay Lan Xincheng bilang hudyat na magsimula na siya. Nilinaw ni Lan Xincheng ang kanyang lalamunan at sinimulan ang paliwanag. Maingat na inihanda ang plano, ngunit may mga dagdag na detalye mula sa kanilang diskusyon ngayon. Ang oras ng operasyon ay itinakda, 2:00 ng madaling araw bukas. Ito ang oras kung kailan ang karamihan ay nasa kalaliman ng kanilang tulog, pinakamahina ang kanilang katawan at isipan. Ito rin ang oras kung kailan pinakamadalas magkamali ang mga kalaban. Matindi ang konsentrasyon ng bawat isa habang nakikinig. Maliwanag ang plano. Bukas, magsisimula ang kanilang laban kontra Eclipse. Tinitigan ni Jiang Yi ang satellite phone na hawak niya. Nakalagay sa screen ang oras, 3:30 ng hapon. Ibig sabihin, sa loob lamang ng mahigit 10 oras, tutungo na sila sa Jiangning City para simulan ang kanilang misyon. Tumayo si Lan Xincheng sa harap ng grupo at sinimulang ipaliwanag ang kanilang plano. Kasalukuyang nasa Jiangning Plaza ang mga kaaway sa sentro mismo ng lungsod. Isa ito sa pinakaabalang komersyal na lugar sa rehiyon. Gumagamit sila ng espesyal na teknolohiya upang harangin ang ating mga satellite signals, kaya hindi natin masubaybayan ang kanilang galaw ng real-time. Kapag nagsimula ang misyon, maglulunsad tayo ng malakihang pambobomba sa Jiangning Plaza. Pagkatapos noon, tatlong grupo ang sasalakay mula sa magkakaibang direksyon.
Ang pangunahing tungkulin ninyo ay makuha ang atensyon ng kalaban at panatilihin silang abala sa labanan. Ang natitirang bahagi ay hahawakan ng pangunahing puwersa, ang Celestial Team. Hindi masyadong nagbigay ng detalye si Lan Xincheng tungkol sa papel ng Celestial Team sa plano. Naiintindihan ni Jiang Yi kung bakit napakaselan ng bahaging ito ng misyon, at mas kaunting tao ang nakakaalam ng buong detalye, mas maliit ang tsansa ng pagtagas ng impormasyon. Matapos magpaliwanag, tumingin si Lan Xincheng sa paligid at nagtanong, mayroon bang mga katanungan? Nang walang sumagot ni isa, tumango si Lan Xincheng at sinabi, ayos, maghanda na kayong lahat para sa labanan. Tumaas ang kilay ni Jiang Yi. Nakasuot na siya ng kumpletong gamit pandigma at pakiramdam niya, wala na siyang kailangang ihanda pa. Nang matapos si Lan Xincheng, biglang tumayo si Tuyun Li, ang Chief of Operations. Malalim at seryoso ang kanyang tinig habang nagsasalita. Para sa misyong ito, may inihanda ang headquarters na mga espesyal na armas para sa inyo. Sumunod kayo sa akin mamaya upang kunin ang mga ito. Saglit siyang tumigil upang bigyang diin ang susunod na sinabi. Ito ang mga espesyal na armas na ginagamit ng mga Elite Union Forces. Sa mga salitang ito, nagliwanag ang mga mata ng grupo sa pananabik at pag-usisa. Kailanman ay hindi pa nila nagamit ang mga espesyal na kagamitan mula sa Yanyon, ngunit marami na silang narinig tungkol sa pambihirang lakas nito. Napuno ang isip ni Jiang Yi ng mga imahe ng makikinis na itim na kasuotan at malamig na bakal na sandata na gawa sa Ademan metal, mga makabagong kagamitan na sinasabing halos hindi nababasag. Tahimik ang silid habang isa-isang tumayo ang lahat, puno ng determinasyon. Matigas at madiin ang tinig ni Zhu Zheng nang magsalita siya. Ang labang ito ay hindi lamang tungkol sa pagkapanalo sa isang laban. Ito ay tungkol sa pagprotekta sa dangal ng Jiangnan at sa karangalan ng ating bansa. Kaya lumaban kayo ng buong tapang, umatake ng walang pag-aalinlangan, at siguraduhing matutumba ang bawat isa sa mga kalaban. Sabay-sabay na tumango ang grupo, bakas sa kanilang mga mata ang matinding determinasyon. Wala nang atrasan. Nakaukit na ang misyon sa kanilang isipan. Ang laban bukas ay isang laban na hinding-hindi nila malilimutan. Sabay-sabay silang sumigaw ng malakas, masusunod. Commander! Napuno ng sigaw ang silid, at tila yumanig ang buong paligid sa lakas ng kanilang tinig. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Rafate.